Hello mga lods. Ayan, gagawa po tayo ng re-repair tayo ng signage mga lods. Ayan, bali tatanggalin po natin tong likod ng signage. Kasi kundi lang naman yung mga ilaw niya. Ayan. Andito po tayo sa taas mga lods. Ayan, kumuha lang ako ng dalawang kawayan para may matungtungan tayo. Ayan mga lods. Alright, dito tayo. Ayan yung bus natin sa likod. Ayan. So ito po yung entrance nila mga lods. Nasa taas po tayo. So madilim na po siya. Ilang ilaw na lang po yung nailaw. So papalitan po natin siya. Palilinawin po natin para makita yung logo ng dltbco. Yun yung signage na gagawin natin. So simulan na natin mga lods. Yan, tatanggalin natin yung mga yero niya. Mga nakaribit lang naman po siya. Kaya babarinahan po natin. So ayan mga idol, nabuksan na natin yung isa. Ayan, nabuksan ko na po yung isa. So ayan po yung loob niya mga idol. Ayan. Yung mga LED light, papalitan ko po yan. Kasi mga pundi na.
Ayan. Diretso yan hanggang doon sa dulo. Yung ibang mga LED, mga laglag na.
Wow naman! Wow!
Ayan. Pero yung kanya kasing isang signage, buo pa po.
Wow!
Ayan, buo pa yung nasa harapan niya. So wala lang nagpapaliwanag. Wala lang ilaw na pundi. So yun po yung ating titirahin ngayon mga lods. Alright, buksan ko muna lahat.
1 hour later.
Yan na mga idol, at natapos na natin yung ilaw. Ayan, tingnan natin kung buhay lahat.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Yan mga lods. Bali, napalitan ko na po lahat yung ilaw sa loob. Yan, mga nailaw na po lahat yan. So, ayan, binuklat ko yung kalahati. Halos kalahati yung binuksan ko, pinagdudukot ko lang yung mga ilaw. Ayan, mamayang gabi mga lods, tingnan natin yung liwanag niya. Kung okay na. Alright.
A few moments later. 2,000 years later. One eternity later.
Ayan na mga lods, kompleto na ang ilaw. At ilaw ng ating terminal. Ayan mga boss, hindi na bungi-bungi ang ilaw niya. Quality na siya. Tingnan natin sa likod. Ayan lods, at tatakpan na lang natin bukas yung butas niya. Ayan o. May butas siya, gawa ng ulan, pati yung itaas may butas din. Tatapalan na lang natin siya. Maayos pa yung signage niya. Ayan, liwanag din sa likod, hindi ko pa siya tinakpan. Para malaman kung may repair pa sa loob. Ayan, alright.
The next day.
Ayan mga lods, natapos na natin yung project natin. Ayan, natakpan ko na yung likod ng signage. Ayan, mga lods. So, ayun yung terminal ng Superline sa tapat.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Nasa tapat lang yung terminal ng Superline. Sa So, alright. Finish na yung ating signage na project. Malinaw na yan sa gabi, mga lods. Ngayon yung terminal namin ng sa Daet. Yan yung mga may oras ang biyahe. Mga pipila pa lahat yung mga yan.
Ayaw, di ba?
Oras na ng tanghalian.
Ang galing! Ang galing!
So, yon mga lods. Maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe tsaka followers natin, mga subscriber. Yan. Lahat ng mga sumusuporta, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sumusuporta sa aking YouTube channel. Yan. Shout out kay Idol Greg TV. Shout out sa iyo. Maraming maraming salamat sa laging pagsubaybay. Kay Idol Glenn Goboy, maraming maraming salamat. Shout out, shout out. Kay Rambic DC. Yan. Maraming salamat. Shout out, Idol. Kay Idol Glenn Goboy. Yan. Maraming maraming salamat sa iyo. Shout out, shout out. Ay, may nanggugulo sa ilalim ayun, no?
Ayaw, di ba?
Yan, idol. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Yan, shout out sa inyong lahat mga idol. Alright.